Kapag buwan nga ng Mayo ay talagang panahon na ng pagtubo ng mga pungapong. Kaya nga naisipan ko na naman na magluto ng ganitong klaseng gulay pag nandito kami sa bukid. At maging itong mga kulitis ay napakarami nga din palang tumutubo dito sa bukid. At halos madalas nga kapag ganitong panahon ay talagang napakarami mong makikita ditong pungapong. At maging itong bulaklak ng pungapong ay panahon din ng pamumukadkad. Kaya nga pagdating ng dapit hapon ay talagang maaamoy mo ang napakabahong amoy nito kapag siya ay bumuka na. At ang aming ngang kinukuha ng mga pungapong ay yung hindi pa bumuka ang mga dahon. Pwede rin namang kunin yung mga medyo bumuka lang dahil medyo malambot pa naman ang kanyang tangkay. Dahil kapag yung bumuka na talaga ay medyo makunat-kunat na nga ang tangkay at medyo matagal na nga rin itong lutuin. Tapos nadaanan namin itong sanga ng himbabao na tuyo na. May mga tumubo nga dito na taingang daga at talagang nanghinayang ako dahil hindi namin ito agad nakita. Pagkarami-rami pa naman, napakasarap pa naman nito kapag lutuin, mas lalo kung igigisa mo lang. Pero pinakamasarap ito talaga na ihalo sa pansit na bihon. Kaya lang mga kabukid, dahil hindi nga namin kaagad nakita, kaya iyon nagkaroon lang ito ng amag. Medyo maliliit itong mga nakukuha ko ngayon na pungapong dahil hindi pa talaga ngayon ang kasagsagan ng ulan. Kapag ganito kasing medyo mainit pa ay hindi rin gaanong kalakihan ang mga pungapong na tumutubo. At kapag madalas na ang sunod-sunod na pag-ulan ay malalaki na nga ang aming mga nakukuha. At nang makarami na ako ng kuha, dinala ko na ito sa bahay para nang sa ganon ay mabalatan ko na at makapagluto na nga ako ng aming pananghalian. Ganito nga yung kaparaanan ko ng pagbabalat ng pungapong nang sa ganon ay hindi ito maging makati. Dahil kapag may parte ito ng balat na maiwan dun sa iyong lulutuin ay talagang napakakati nito mga kabukid. Mas makati pa nga ito kaysa sa gabi kapag ikaw ay nagluto. Sabi ng iba, kapag niluluto daw yung ganito ay dapat hindi halu-haluin, pero depende yan mga kabukid sa paraan ng pagluluto. Dahil ako kapag nagluluto naman ako ng pungapong ay hindi naman ito makati at nagiging makati nga lang ito kapag kulang yung lakas ng apoy sa iyong pagluluto. Dahil kami halos kada taon nga ay nagluluto kami ng pungapong. Kapag ganitong panahon talaga ay talagang halos lagi araw-araw pungapong nga ang aming niluluto. Pero dahil sa sobrang dami nga ng mga pungapong dito sa amin, ang ginagawa nga namin minsan ay pinagkukuha ito at ipinamimigay. Pero ang pinaka-the best at pinakamasarap para sa akin na luto sa pungapong ay ginataan. Lalagyan mo nga ito ng karne ng konti ng baboy, talagang napakarami na ng iyong makakain. At ang luto na gagawin ko nga dito sa pungapong ngayon ay lalagyan ko lang ito ng sardinas. Napakasarap din kasi ng ganitong luto, mas lalo na ang magiging lasa nito ay medyo maasim-asim. At dahil medyo marami yung lulutuin ko ngayon na pungapong, kaya dalawang lata din ng sardinas ang aking inilagay. At talagang sobrang punong-puno nga itong kawali na aking pinaglutuan.
Pero huwag kayong mag-alala mga kabukid dahil hilaw pa yan ay talagang ganyan siya karami. Pero kapag naluto na nga yan ay mamaya kukunti na lang ang kalalabasan niyan. At medyo makulimlim na nga kaya inapurahan ko na talaga ang pagluluto. At maluluto na nga itong pungapong kaya tinimplahan ko na to ng betchin at gano'n na nga rin ang asin. Kusa na nga pala itong nagtubig mga kabukid dahil nga yung pungapong ay talagang matubig ang kanyang tangkay. Kung kanina nga nung kalalagay itong pungapong ay pagkarami-rami at halos umaapaw pa nga dito sa kawali. Pero ngayong luto na ay talagang naging kokonti na nga lang ito at saktong-sakto lang talaga para sa pampamilyang ulam ngayon. At akin na din itong hinango nang sa ganon ay makakain na nga kami dahil mamaya ay mag-aani na naman kami ng aming mga pananim na gulay.
Gusto mo to?
Sa dahon ng saging na nga lang ako kakain nang sa ganon pagkatapos kumain ay itatapon na lang.
Wow, sarap.
Makakatipid na nga ako sa pinggan na huhugasan at ganon na nga rin sa sabon na aking panghuhugas.
Wow, sarap. Gusto ni Zane to?
At di nga lang yun mga kabukid, mas mabilis din lumamig ang pagkain kapag ganitong open na nga yung pagkakainan.
Oh, kain na tayo, no? Sige na, halika na. Kain na. Oh, dito na.
Kasi kapag sa pinggan din naman ay medyo matagal din palang lumamig yung mga pagkain kapag doon mo ilalagay.
Kain tayo ng pungapong. Once a year lang ito.
Dalawa nga kami ng aking bunso nakakain dito ngayon sa aming pagkain at natatawa ako dahil ang una niya talagang kinuha ay yung kanin.
Sige na.
Kaya ang ginawa ko na lang nga mga kabukid ay akin na nga lang itong sinubuan dahil medyo mainit-init pa nga yung aming pagkain dalawa.
Nababato. <laughs> Oh, tawid ka.
Sa una talaga ayaw niya pang kumain dahil alam niya mainit pa yung pagkain.
Dali na. Ala, pinunas na sa damit yung ano. Ito na, ako na subo sa'yo.
Kaya ang ginawa ko, inihipan ko nga ito na maigit pagkatapos sinubo ko nga sa kanya ulit.
Galing ina ko ah.
At yun nga, kinain din ng aking bunso yung aking sinusubo sa kanya na pagkain.
Sarap.
At natatawa nga ako sa kanya mga kabukid kapag mainit yung pagkain, ang sasabihin niya ay napapato.
Ah, ikaw.
Napapato kasi ibig sabihin ay mainit.
Ako, sabi niya.
Sabali ang ginawa ko na nga lang ay hindi ko na hinayaang siya na nga magsubo ng kanyang mga kakainin.
Teka, inipan ko ah.
Kaya ang ginawa ko ay pinapakain ko na nga siya nang sa ganoon ay mabilis nga kami matapos na kumain.
Init eh.
Dahil mag-aani pa nga ako ng mga gulay na ipambebenta namin kinabukasan.
Galing. Sarap.
Mangunguha din ako ng mga labong dito sa mga pananim naming bayog dito sa bukid.
Sarap, bibi. No.
Medyo marami na kasing tumubong labong dahil umuulan-ulan na nga dito sa amin. Kapag ganito kasing umuulan-ulan, talagang panahon na rin ang pag-usbong ng mga labong sa mga pananim naming bayog dito sa bukid. Medyo matrabaho nga din ang paglilinis nitong mga labong kapag ito'y iyong ibebenta. Hindi kasi uso dito yung ibebenta mo na buo yung labong. Kailangan itong balatan, hiwa-hiwain at saka ilalaga. Nang sa ganon ay pag binili na nga lang ng mga bumibili ay kanilang diretso na nga itong lulutuin. Pinili ko nga lang yung aking mga kukunin dito sa labong dahil medyo maliliit pa ay hindi ko nga kinuha at akin muna itong iniwan. Nang sa ganon ay akin namang gugulayin ito sa mga susunod na ako'y magbebenta ng aming mga gulay. Sa panahon ngayon, kailangan talaga maging madiskarte nang sa ganon ay marami ka ring maibenta at nang sa ganon ay mayroon kang ipambili ng mga pangangailangan ng iyong pamilya. At mabuti na nga lang talaga maraming itinanim na bayog yung aking asawa. Kaya ngayon mayroon kaming mga nakukuhang mga labong at amin itong ibinebenta dahil kung solo ampalaya nga lang yung aking ibebenta ay medyo konti nga lang din ang pagbebentahan nito dahil hindi pa nga ito masyadong makapal at kukunti pa rin yung aking naaani. Kaya eto, naghahanap ako ng ibang magugulay nang sa ganon ay may dagdag nga sa aking mga ipambebenta kinabukasan. Mas lalo na at magpapasukan na kaya marami na namang pangangailangan yung aking mga anak. Kaya eto, kailangan talaga magdoble kayod nang sa ganon ay mayroon pang sustento sa kanila.
Dito lang sa area na to, pero napakarami ko nang nakuha ng mga labong. Mamaya pupunta na naman ako doon sa iba naming mga tanim nang sa ganun makuha yung medyo malalaki na nga ng mga labong. Gustong gusto nga ng aking suki itong aking dinadala sa kanyang labong dahil purong-puro nga ito mga kabukid na labong ng bayog, dahil yung mga ibang binibenta nga nila dito, ang kulay niya ay kulay dilaw. Nagtataka nga ako kung bakit ganun ang kulay ng kanilang mga binibentang labong, bakit nagiging kulay dilaw ang kulay samantalang yung aking binibenta ay kulay puti. Para sa akin, ang labong ng bayog ang pinakamagandang klase ng labong na ibinebenta. Yung iba nga ay labong ng kawayan, masarap nga din pala yun mga kabukid. Yun nga lang ay wala nga kaming tanim na kawayan dito sa bukid. Pero dito sa kanila, iba nga pala yung klase ng kawayan. Ang tawag nga nila sa kawayan na tawag namin sa Tagalog sa kanila ay pasingan. At pagdating ko ng bahay, pagkatapos ko nga manguha nitong mga labong ay akin na nga din itong nilinisan. Tinanggalan ko nga ito ng mga balat at ganun na nga rin ay akin tinanggal yung mga parte nitong matitigas dahil kapag hiniwa-hiwa ito, kapag matigas ay mahirap ding hiwain. At dahil medyo marami nga yung akin napanguhang labong, kaya siguradong matagal din itong hiwa-hiwain. Ang benta nga namin sa mga komersyante ng aming mga binibentang labong ay 60 pesos ang per kilo. Papatungan na nga lang nila yan mga kabukid at minsan ay binibenta din nila ng baso-baso depende sa pangangailangan ng mga bumibili sa kanila. At dahil marami nga itong aking babalatan, kaya dito ko na lang ito nilagay sa banyera nang sa ganon kapag hinugasan na rin ay talagang maramihan. At nang matapos ko na nga balatan lahat yung mga labong, ito akin na nga din itong hinugasan. Na mahugasan ko ito, naghiwa-hiwa na ako nang sa ganon ay akin na din itong mapakuluan. Kapag matapos ko itong hiwa-hiwain mga kabukid ay hindi ko naman ito lulutuin ng sobra. Pakukuluan ko lang ito nang sa ganon ay mapigaan din at matanggal yung katas niya na medyo mapait-pait. At nang matapos ko ngang hiwa-hiwain yung labong, eto pumunta na ako dito sa aming taniman ng aming mga ampalaya. Mamimitas na nga din ako ng mga bunga nito. Nilalagyan ko nga ng balot itong bunga ng aming mga ampalaya nang sa ganon ay hindi itlogan ng fruit fly, kasi kapag wala itong balot ay talagang dadalihin ito ng fruit fly at iitlogan nga nila kaya nagkakaroon ng uod yung loob ng aming mga tanim na or yung mga bunga ng aming mga pananim na ampalaya. Ang fruit fly nga ang isa sa kinaiinisan kong insekto dahil nga sa ginagawa nito sa mga bunga ng aming mga pananim na gulay. Kaya eto, nakaisip ako ng paraan. Nag-order nga ako ng pambalot sa mga bunga ng aming ampalaya sa online. Mabuti na lang talaga at nakahanap ako ng ganitong klase ng pambalot. Nang sa ganon, hindi na itlogan ng fruit fly yung bunga ng aming mga tanim na ampalaya. At marami na nga ako maibebenta doon sa aking mga suki ng aking mga panindang gulay. At natapos ko na nga magpitas nitong mga bunga ng aming ampalaya at dinala ko na nga dito sa bahay dahil mayroon nga nag-order ng 2 kilo kaya nagkilo muna ako dahil idadaan namin mamaya pagpunta dun sa aming pupuntahan. At dahil gagabihin kami sa pag-uwi, eh hindi ko pa tapos ang naghiwa-hiwa ng labong kaya yung aking anak na nga ang nagtuloy. At ako naman ay nilinisan ko na yung mga pinanguha ko kaninang umaga na kulitis dahil idagdag ko nga ito sa aking bebenta kinabukasan. Kapag pambenta kasi kailangan talagang tanggalin yung mga tinik ng kulitis nang sa ganun ay hindi naman matusok ang mga kamay ng mga bibili. Mabuti na lang talaga mayroon akong anak na mabait na eto tumutulong sa akin sa paghahanda ng aming mga pambenta na gulay kinabukasan. At nang matapos na nga niyang hiwain, nilagay na nga namin dito sa kaldero at isinalang yung unang kaldero. At dahil marami yung labong, eto isinalang na namin yung unang kaldero.
At yung kulitis naman ay akin na nga ding binasa at pinahamugan para nang sa ganun ay kinabukasan maganda ito at buhay na buhay. At akin na nga ulit tinignan yung aking pinakuluang labong, pwede na nga itong hanguin dahil hindi naman kailangan sobrang luto-luto. Kailangan kasi itong mapakuluan nang sa ganun ay hindi masira. At nang hinalo ko nga ito at nakita ko na pwede na nga hanguin, kaya hinango ko na muna para nang sa ganun ay maisalang naman namin yung malaking kaldero, dahil ito ngang malaking kaldero ay medyo marami-rami nga ang aking nilagay at punong-puno nga din pala, mga kabukid. Nilagyan ko na nga ito ng tubig at pagkatapos ay tinakpan, saka nagpatulong ako sa aking anak na ilagay ito doon sa kalan. Pagising namin ng madaling araw, eto, akin na nga pinigaan itong labong na pinakuluan at tulog pa nga yung aking anak, talagang binuhat ko na nga siya para i-deliver na nga yung aming mga gulay na ipambebenta. At yung ampalaya nga ay aking pinakarga sa aking anak nang sa ganon ay hindi nga malamog ang balat nito para pag ibenta nga ng aking suki ay maganda pa rin ang kanyang itsura. Eto nga at nandito na kami sa palengke, akin na nga dadalhin yung aming mga panindang gulay, pati yung aking anak na bunso ay aking karga-karga dahil ayaw niya nga maiwan sa kanyang papa. Nakakatuwa nga, mga kabukid, dahil umabot din na mahigit 600 yung aming pinagbentahan ng aming mga gulay. Nakakatuwa at nakabili na nga rin kami ng pandesal para pangkape nga namin dito sa bukid. Hanggang dito na lang, mga kabukid. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. See you in my next video.